Video natin yung si Habi.
谢谢，
Hindi niya alam binibidyohan ko siya niyan, guys.
谢谢，
Kasi tinted yan. Nakatinted yung glass. So tayo nakikita natin siya sa labas. Pero siya hindi niya tayo nakikita sa labas.
谢谢，谢谢，
Sipag-sipag. Kagagaling lang niya ng work. Kaya inorderan ko naman siya ng pizza, no? O binusog ko naman siya. Sa kanya lang yan. Kasi pinakain ko rin yung mga bata. Diba? Binusog ko naman siya. Hindi man ang pechay ko, at least ang pizza. Kaya nagsipag yan eh. Sabi ko sa kanya, ang mahal ng pizza ha. Kailangan niyang mag, ano, ng garden. <laughs> Tapos, pinagkukuha niya pa yung mga pan sa garage. Ito no, kaya bukas yung garage. Kasi sa linggo, may gagawa ng door na yan. Pagagawa namin yung, ano, door. Kasi nasira, oh. Paano nung, ano, laro sila ng laro ng football. Ayan, nayupi sa, ano. Tsaka patatanggal namin yung pond doon. You can't go. I don't like the smell of the cutting grass. Is make mommy sneeze a lot and my nose and my eyes itchy and watery.
谢谢，
Ganon din ba kayo pag ano, pa-summer na?
谢谢。
Mataas kasi yung hay fever ko, guys. Tsaka pag nakakaamoy ako ng pinuputol na damo, nangangati ako. Hindi sa kaartehan na. Kasi hindi naman na maarte yung katawan ko. Eh. Simula nung lumipat ako sa U K, nagkaroon ako ng ganito eh. Sa Pilipinas, nung bata ako, natakbo pa ako sa putik-putik eh. Ngayon, nagkaroon na ako ng allergy sa, ano, puset. Puset, may allergy ako. Nagpapantal ako pag kumain ako ng puset. Eh, dati naman, kinakain ko yung puset. I'm taking a video of you.
Oh, okay.
I'm saying I found a gardener. What you want? Close the door. I don't like the smell. <laughs> Si hindi niya alam <laughs> na binibidyoan siya. Ito kasi gustong gumala. Ito sabi niya, kasi nga si Thomas nagbuhat ng mga magagaan, no? Ito kasi medyo mabigat. Kasi ito nilalagyan to ng tubig. Air cooler kasi ang mga Dyson, guys. Air cooler. Ewan ko ba ba't di siya bumili ng aircon kesa dyan. Kasi, kasi daw, yung Dyson daw, nanlilinis daw siya ng hangin. Sabi niya, maganda daw sa balat ng mga anak niya. So, kiniklin daw yung air. So, ayun.